Good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa aking workplace. Magtatanim tayo ng kamatis. Yung pagtatanim ng kamatis, merong mga procedure. So, yung una, mag-cultivate tayo ng lupa. Ito yun. Lupa. Tapos, para hindi tayo marami paglalagay ng mga fertilizer, magbutas tayo ganito. Yung pagbubutas is ganito lang kahaba. Tapos, susukatin natin. Ganito yung proper na pagtatanim ng mga kamatis. Susukatin natin 20 feet yung, ano ba to tawag? Yung haba niya, 20 feet. So, ito, 10 feet yan. Ano ba? Sorry, inches pala, inches. 20 inches dapat. Ito, yung sukat ng shovel ko is 10 inches. So, magsukat tayo dalawa. Ito yan. 20 inches yan. Tapos, hanggang doon. Dura lang, ano na.
Ba?
Kasi nga, pure organic tayo dito. Hindi tayo lalagay ng mga abono. Yung abonong gagamitin natin is organic.
Pataba. Pwede man.
Kwato.
Ma, pwede man gali abono, ma. Pwede man pataba.
Oo, abono, pataba. Yan.
Lagi.
Ito, nakabutas na ako. Tapos na. Malapit na pala. Wala, doon dito tayo.
Ay, ano ba ito?
Kailangan malinis lang talaga yung ating plot. Yan. Unahin muna natin, tapusin muna natin ang pagbubutas para mailagyan na natin ng pataba o fertilizer, organic fertilizer. Yan. Tapos, na-prepare na natin yung fertilizer dyan.
Tapos na yun.
Ito. Ito na yung kamatis na itatanim natin. Ito na yung naibaging ko. Ayan. At ito naman yung, pakita na siya. Yung fertilizer na sinasabi natin. Ito yung fertilizer, ito yung tawag na carbonized rice hull. Nanggaling ito sa, ano gani, ang uhot sang humay? Sa balat ng ano, sa balat ng palay, ito yon. Sinunog din, ito na yon, carbonized rice hull. So, ilalagay na natin dito sa naibutas natin. Yan. Maglalagay tayo. Sa baba, meron tayong, hindi ko pwedeng sabihin kasi ito yung ano, yung nagawa naming fertilizer sa baba. Yan. Yan. Tapos, ito bago natin itanim, ito lang yan. Yan. Tanggalin natin. Yan. Para hindi siya mamamatay, kailangan kasama yung lupa niya kasi ito fertilizer din. Ayan. Ilalagay lang natin. Yan. Very easy. Yan. Sundutin lang natin dun sa baba. Oops. Oops, oops. Natanggal. Siyempre, kailangan natin mag-gloves, magbutas. Para ano, kasi tag-ulan na. Ayan. Kasi kapag kasama yung ano niya, kapag kasama yung lupa nito sa pagtatanim, hindi siya malalanta.
Wala naman.
Yun yung purpose na kailangan natin isama to. Ayan.
Gani. Ayan. Okay guys, thank you, thank you. Sana meron kayong napulot sa aking video today kung papaano ang proper na pagtatanim ng kamatis. Thanks for watching. Bye-bye.